Nasaan ka?
Dito sa coffee shop. Coffee shop nga. Ayan o. Pakita ko pa sa'yo. Ayan o, ayan o, ayan o. Coffee shop yan. O.
Kinita mo na yung mga barkada mo.
Hindi ko kasama yung barkada ko. Wala pa akong barkada. Aga-aga pa lang. Alas 8 pa lang. Wala pang alas 2, alauna. Ang labasan ko, alauna para pumarty.
Mga boss, alam ko takbuhan kasi ng kapatid ko. Sabi niya sa akin, pupunta lang daw siya ng coffee shop. Pero hindi ako naniniwala eh. Ikaw, naniniwala ka ba?
Hindi, boss. Si ate yun eh.
Hoy. <laughs> Di ba?
Matik na yun eh.
Tawagan natin. Ano mga tawagan natin? Tawagan natin. Hello?
Oo, kuya.
Nasaan ka?
Dito sa coffee shop.
Ha?
Sa coffee shop.
Saan coffee shop?
Dito sa Tomas Morato.
Coffee shop.
Coffee shop nga. Ayan o. Pakita ko pa sa'yo. Ayan o, ayan o, ayan o. Coffee shop yan. O. Bakit?
Ah. Hindi.
Nagkakape ako, bakit?
Sino nagsarado ng tindahan?
Si ano, si Camille.
O, ba't maaga ka umalis?
Hindi, kasi sinara ko muna bago sinara ni Camille.
Ha? Ikaw napakasinungaling mo ha?
Sinara ko muna Camille. Kinuha ko lang yung pera nung ano, ng store. Tapos sabi ko kay Camille, siya na magtapos magsara kasi sinupi ko yung mga damit kanina.
Saan coffee shop ka?
Dito sa may Tomas Morato.
Starbucks?
Yung, basta yung coffee shop na malapit sa ano lang.
Yung lagi natin pinupuntahan?
Oo, dun sa baba.
Tang ina mo ha, sisinungaling ka na naman ha.
Hindi ako nagsisinungaling.
Umalis ka na maaga. Kinita mo na yung mga barkada mo.
Umalis ako ng maaga. Hindi ko kasama yung barkada ko, wala pa akong barkada. Ang aga-aga pa lang, alas 8 pa lang, wala pang alas 2, alauna. Ang labasan ko, alauna para pumarty.
Ah, oh, sige, sige, sige. Coffee lang ha. Coffee ha.
Nagkakape nga ako. Bakit ba? Ano ba meron? Tawag ka ng tawag, di ka na lang tumawag kay Ate Ching.
Oh, sige na, sige na. Okay, ingat ka.
Hindi na, bye-bye.
Eh. Hindi, mga boss. Hindi ako naniniwala na kape lang ang pupuntahan nun. Andiyan yung sasakyan yun. Oo. Ayun, nahulihin natin. Tara. Nasaan ka?
Dito sa coffee shop. Coffee shop nga.
Ayan o. Pakita ko pa sa'yo. Ayan o, ayan o, ayan o. Coffee shop yan. O. Bakit?
Ah. Tara. Hello. Ayan, sabi ko sa iyo eh. Ano?
Coffee shop daw, boss, sabi.
Ha?
Coffee shop. Coffee shop ba yan?
Oh. Di ba?
Kailan ba yung tawag dito? Pag walang tao, Friday, Saturday lang.
Talaga ba? Talaga ba? Ha?
Ba't ka na dito? Ito ginagawa mo dito?
Ha? Talaga ba?
Oo!
Sino yung kasama mo?
Ano? Mayari dito?
May-ari?
Oo!
Sabi mo kape.
Nagkape nga ako. Nagkape ako doon kanina sa baba. Umakyat lang ako kasi ang init doon.
Paano naging kape to?
Ano yan? Ladies drinks yan ang tinatawag dito sa Octap. Ba't ka ba nandito?
Ano na?
Ladies drink!
Pag kape tapos ladies drink, kailan nagkaroon ng ladies drink ang kape?
Ng babae. Galing kasi ako sa baba kanina. Kaya tanong mo may mga waiter dyan. Galing ako sa baba kanina. Oh. Pakilala ko sa may-ari ng ano.
Bagong mix namin yan, boss.
Hi, boss. GK pala.
Mike po.
Ah. Galing ah.
Bagong mix namin yan, bagong mix.
Lakas ng tama nito. Ba't ka ba nandito?
Ako malakas ang tama o ikaw ang malakas ang tama ngayon? Rep, tinan mo, may tama na.
Ako din. Hindi pa ako lasing. Hindi pa nga ako namumula eh.
Kape daw, tapos ngayon nalasing.
Boss, may tanong ako, boss. May pula bang kape?
Ano yan? Nag-iiba kulay. Baka lasing ka lang. Kaya nag-iiba yung kulay ng mata niya, kuya. Ako sa'yo, yung si Rem, pa, ano mo yung sa BGC. Papalitan mo ng mata doon. Sa St. Luke's.
Alis na dyan, halika na. Uwi na tayo.
Maaga pa!
Halika na, halika na.
Alas, kuya, lalabas pa lang yung mga kaibigan ko.
Mamili ka, ipalo ko sa'yo to o uwi tayo.
8:42.
Boss, total libre ka na. Sige, yung may-ari dito yun, no?
Oo, boss.
Okay lang ba libre na lang to?
Sige, ako lang bahala dyan, boss.
Okay na lang? Ha? Okay lang.
Ano lang to, kahit dito pa, effort ko talaga eh.
Boss, alalayan mo, baka madapa yan. Mas baka sumubsob.
Hindi, hayaan natin masubsob. Gusto ko nga yun eh.